Ano ba ang trabaho niya sa barangay?
Barangay deputy.
Oh, ano bang mga nagaganap?
Sa mga tanod po. Hindi lang po ilang beses yan, marami po halos lahat ng mga babae sa barangay naging ano niya. Gusto ko sana magkaayos pa kami para sa mga anak namin. Kaya lang pinipilit niya na maghiwalay na kami kasi nga may anak na daw siya. May anak na siya sa iba. Kasi hindi na din daw niya ako mahal.
May anak ka nga sa iba.
Opo, ano lang po nung 18.
Wala itong asawa.
Meron po.
Kasal din po.
Kasal din?
Hindi po. May tatlong anak din siya.
May...
Sustentuhan ko naman yung mga anak ko. Pero yung sa amin dalawa, gusto ko sanang itigil na po namin.
Oh.
Dahil hindi ko na po siya mahal talaga eh.
O, edi...
Hindi pa po nangyayari yung ngayon. Matagal na po, matagal na matagal na po yun.
Alam niyo ba na pwede kayong kasuhan?
Opo, ay sinabi ko naman po sa kanya sa barangay. Sinabi ko sa kanya, karapatan niya yun na sampahan ako ng kaso.
Proud po siya.
Actually, nagkaroon na po sila ng kasunduan sa VAWC. So, nakalagay naman doon na paghihiwalay na sila, hindi na sila magkikita sa kahit anong paraan.
Mhm.
Nakalagay doon na kapag hindi sumunod si Michael saka si Regine, or kung pag nagkita pa rin sila, itutuloy niya yung kaso.
Mm. Mm.
The moment na ituloy niya yung kaso, so automatic po siya, tatanggalin po siya sa barangay.
Oo. Matatanggal siya. Oh. Yung kasulatan ninyo, obviously na-violate. So ngayon, si Michelle, kakasuhan ka.
Hindi naman ako tatalikod sa responsibilidad ko sa mga bata eh.
Kung gusto niyo pong makapag-file po ng kaso, tutulong po kami, ma'am.
Base nga dun sa nabasa ko dun sa pagtatala nung unang reklamo niyo, na nagkaroon na sila ng pag-uusap at the same time, meron kang hiniling. Base doon, na ang sinasabi niya ay kapag lumabag o hindi sumunod si Dep Michael ay kanyang kakasuhan. Definitely lumabag eh. Pero hindi siya bumalik dito sa amin para ituloy yung kaso.
Papakulong ko na lang po sila. Ayun na lang din po talaga. Kasi may plano sila eh. Hindi ko alam kung ano yung plano niya. Nakipag-ayos siya sa akin pero hindi sincere yung pakikipag-ayos niya sa akin. Hindi siya, wala siyang sinabi. Sige, hihiwalayan ko yung ano, hiwalayan ko siya. Ayusin natin yung pamilya. Sinabi lang niya, ayusin yung pamilya namin. Pero hindi niya sinabi sa akin na maghihiwalay sila. Ayun po. Tuloy pa rin sila, tuloy pa rin. Okay kami, tuloy pa rin sila nung babae. Ano yun, dalawa kami? Kung sino yung pipiliin niya, ayun yun. Dapat isa lang. Hindi yung dalawa kami. Ayusin niya yung pamilya namin, buo kami. Pero magkikita at magkikita pa rin sila ng ibang ano, babae niya. Kaya mahirap, mahirap yung ganung ano namin, set up namin.
Sir, may relasyon pa ho ba kayo nung
Nahihirapan din ako.
Meron po.
Nag-uusap pa rin sila hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin.
Nag-uusap kami, siyempre, sa anak, hindi naman ba pwedeng...
Pero never niya sinabi sa akin na, sige, ayusin natin. Makikipaghiwalay na ako doon. Kung sa anak lang, sige, sa anak. Sabi ko nga sa kanya eh, sasama ako sa kanya pag maghahatid ng sustento. Ba't ka pa sasama? Ano pa gagawin mo doon?
Tama naman yun. Ba't ka pa sasama? Kahit ako na lang, ba't sasama ka pa? Saka hindi naman ako ng ano, siguro mga 1 week na hindi na ako pumupunta sa kanila.
Siyempre, palabas
Start nung kinausap. Paano mo naman nasabi na palabas?
nyo lang yun na ano, na
Start nung ano ko sa kanya, Lumapit ako sa kanya nung time na yun.
Palabas nyo lang yun na hindi kayo magkikita.
Yun, 1 week na hindi na ako nagpupunta ron. Oo, pag may kailangan yung ano, yung bata, yun. Napaabot ko na lang, dinadala ko na lang, pinapadala ko na lang.
Kayo ba may intimate relationship pa rin ho ba kayo nung ni Regine o wala na?
Oo, kasi mahal niya po yun. Mahal niya. Mahal niya talaga.
May relasyon pa ho ba kayo?
Oo, meron. Meron po.
Paano yun, sir? Eh, kasal ho kayo ni Ma'am Michelle.
Yun nga po eh, kaya nga nakarating kami kung saan-saan. Dahil nga yun sa karapatan niya.
Wala ho ba kayong plano, sir, na itigil ho ang relasyon niyo dahil umpisa pa lang, alam niyo naman po ito na mali at nagbunga pa yung inyong pagkakamali at hanggang sa ngayon, eh, lumaki na. Siyempre, maintindihan mo ang galit ng iyong asawa. Asawa mo yan eh. Ano ba ang paraan mo, sir, para maayos to?
Okay po eh. Ayun po, kung gusto niya na hiwalayan ko yon, okay, hiwalayan ko. Pero meron din akong sasabihin sa kanya na ano, oh, hiwalayan ko. Pero hindi, yung sinabi ko sa kanya nung naka-ere kami, malabo na yun. Oh, yun, sige, hiwalayan ko, sige, hiwalayan ko. Oh. Pero yung ano, relasyon ko sa bata, hindi magbabago yun, siyempre. Ano ko yun. Pero yung sabi mo na magiging okay ulit tayo na ano, hindi na. O, di ba? May mga lamat na, siyempre. Nakarating na kami ron. Ang tingin sa akin ng tao diyan, no, pinapa-ano ko na lang. May mga time na minsan tinatawag na lang ako, binubulong na sa akin. Siyempre, dapat kung gusto mong ganun, hindi ka na nagpunta ron.
Okay.
Di ba? Pwede man natin i-settle ng ano yun eh.
Pero sir, ano ba dahilan bakit nanlamig ho kayo kay Ma'am Michelle at naghanap po kayo ng ibang babae?
Marami po. Marami po. Ever since, ganun eh. Hindi na ako makahiwalay sa kanya kasi nga kasal kami. Kaya tumagal kami ng... Siyempre, kasal nga kami. Kung hiwalayan ko siya, mahabang proseso.
Pero anong dahilan, sir, bakit sa ibang
Siyempre, kailangan ng pera. Ay, nawala na lang yung ano ko sa kanya. Siyempre, yung ganyan ugali niya. Tapos, siyempre, nakakasalamuha ako ng ibang tao, ng ibang babae. Siyempre, nahulog ako doon sa babae na yun.
I-remind lang kita, Beth Michael, no? Although makikipaghiwalay ka kay Regine, at the same time makikipaghiwalay ka sa asawa mo.
Opo.
Wala kang karapatang makisama sa ibang babae dahil kasal kayo.
Opo, hindi. Kaya nga po, alam ko po yun.
Ha?
Kaya hindi kami nagsasama eh.
Kasal kayo. Hindi ko mo kayo hiwalay o hindi yung legal na separation unless na ipanal niyo yung inyong kasal.
Nga po, alam ko po. Kasi nga po.
Alam mo din na mananagot ka sa batas.
Opo.
So malinaw yun sa kanya.
Siyempre, hindi naman pwede yung side niya lang. Siyempre, yung side ko rin.
So, ang ano natin dito, talagang desidido na kayo maghiwalay.
Pares lang naman kami may karapatan eh.
May contact pa rin silang dalawa. Hindi natin masasabi. Sa ngayon, oo, hindi pa sila magsasama. Pero pinipilit siya ng babae na magsama na sila eh.
Naka ano naman yan dito ha, nakatalayan.
Ayaw niya lang kasi nga,
Ayoko na yung ano, yung aanhin mo ko lahat ng mga pangsasakal mo sa akin, ayoko nang gawin sa akin. So malaya ba ako nakakagalaw? Yung hindi mo ko lahat ng kilos ko inaano mo. Ayan, gaya niyan, tinan mo, mag-asawa kami pero hindi ko siya friend sa ano, Facebook.
oo, binablock niya ako eh.
Kasi paano?
Lahat ng anak ko po, basta related sa akin, binablock niya.
No, kasi nga ginagamit mo yung ano, ginagamit mo yung account nila.
Lahat ng kamag-anak ko, binlock niya. Tapos, lahat ng related dun sa may other ano niya, Ayun ang friend niya.
Paano hindi ko ibablock yung mga anak ko eh, yun ang account na ginagamit mo. Huwag mo gamitin yung account na may account ka eh. Ano yun, unti-unti kong gagamutin yung ano.
Ano ba yung sabi mo nung nakapag-usap ka sa akin? Pwede naman natin ibalik yung ano eh, yung ibalik yung dati eh.
Hindi mo maiiwasang ano yun. Pwede, ipapakulong mo na pala kayo, bakit di na pa natin mag-usap?
Basta ano lang.
Di ba, ganun din, ganun, ganun eh.
O kaya nga
Kaya sabi ko sa'yo, huwag na tayo mag-usap kasi poproseso mo naman na yun eh.
wala na nga din magagawa yung pag-uusap natin, pati yung pakikipag-usap mo. Eme-eme lang yung pakikipag-usap mo sa akin eh. Baka makuha mo pa ako sa salita mong mabulaklak eh.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Nanghingi ka sana, sir, ng sorry na lang sa kanya, eh baka magbago pa yung isip niya.
Eh, ayun yung inaano niya eh. Oh. Ano sa ba sinabi niya, di ba, pakukulong niya ako. Oh. Eh, ba't nandito pa tayo? Eh, ganun pala.
Wala ka rin naman palang balak eh. Ba't ka pa nakipag-usap sa akin?
Paano, kaya nga, paano ako mag-aano sa'yo? Eh, yun ang bungad mo. Papakulong mo na pala eh. Oh.
Kasi hindi ka nga pumayag sa agreement natin eh. Dapat doon pa lang sa agreement natin, unang agreement natin, tinupad mo na yung hindi ka makikipagkita.
Yung agreement na yun, ano yan.
Bago naman ako pumunta kay Sir Raffy, inayos ko, di ba? Nakiusap ako sa'yo. Todo pakiusap ko sa inyong dalawa.
Kaya nga, ang gusto mo, ang goal mo nga kasi makaganti ka.
Oh.
Kaya ka nagpunta ron.
Hindi nyo naman ako, hindi binaliwala nyo akong dalawa eh.
Hindi ka man lang nagpaano pa ng konti.
Siyempre, nagdesisyon ako para sa sarili ko.
Eh ako nga, din-obserbar rin lang kita eh. Wala eh. At anong mangyari na lahat ng karapatan nasa iyo. Hindi ba naisip mo, sa ngayon lang siguro yan eh.
Isipan mo mabuti.
Tawag dito, sa akin din mababagsakin, baka sakali may ibalik. Eh, hingi at hingi naman ako sa'yo ng tawad. Lalapit at lalapit ako sa'yo kusa. Pag gusto ko ng ano. Ito wala, hindi ko rin nakikita ng ano yung ugali mo eh.
Ako lagi ang inaano mo magbago ugali. Ikaw, nagbabago ka ba? Hindi rin kita nakikitaan eh.
Kaya nga, yung ang pangano ko sa'yo eh.
Lalo ka pang lumalala eh.
Pala gusto mo ha.
Mas lalo ka pang lumalala habang tumatagal.
Dati pa,
Yun.
Eh, ang tanong ko, may pagmamahal pa ba kayo sa isa't isa?
sinabi ko na yun sa on-air ah.
Siya po, wala na po yan. Wala na po. Dahil si Regina talaga yung mahal niya.
O, so yun nga, tatapusin namin yung ano, pero wala na akong pagmamahal sa'yo.
Eh ako, ano na, unti-unti nawawala na din po eh.
Iwala yung kanina, yun lang naman inaatungal mo, di ba? Yun lang, wala na iba, yun lang.
Ayun po.
Feelings mo lang sa akin ang yan, pinaglalaban mo, hindi yung ano ng bata.
At kung hindi siya tutupad sa pangako na hihiwalayin niya si Regine, nasa sa'yo lahat ang karapatan para sampahan siya ng kaso.
O, yun. Kulong mo ako. Okay, maliwanag na.
Ang magiging usapan ho ninyo na titigil na ni sir yung relasyon niya kay Regine at unti-unti ay aayusin ho ninyo yung inyong pamilya pero hindi biglaan.
Opo, tutuparin ko yun. Kakalimutan ko na yun.
So willing ho ba kayo sa ganun, ma'am, na wala na siya magiging karelasyon ngayon pero kayong dalawa para muna sa mga bata. Time will come na kung kayo ay talagang magbalikan dahil asawa pa rin naman kayo, edi walang problema.
Yun po, yun. O, yun nga sinasabi ko sa kanya, di ba? At the end of the day, tayo pa rin naman magsasama eh.
Ganun ho ba, ma'am? Kumbaga wala siyang dapat maging karelasyon, ang focus lang niya, trabaho, mga bata.
Oo, yun po.
Sustento sa ibang anak ho niya. Ganun lang po. Kumbaga titigil niya na yung relasyon pero wala siyang pwedeng maging karelasyon.
Oo, titigil ko na po.
Siyempre, dapat may kasulatan niya, natitigil mo.
Oo, gano'n. Ay, parang may kasulatan yan. Kung isinasaalang-alang mo yung hindi para sa atin, sa anak na lang, hindi ganito eh. After nito, pag-uwi ko, magsasama na naman tayo. Tapos,
Payag din ho ba kayo na wala ng mga masasamang O masasakit na salita sa bawat isa.
Michael, dapat ikaw yung magpakumbaba kasi ikaw yung napakalaki ang kasalanan.
Oo, papakumbaba po ako.
Ha? Pagdating naman kasi sa performance sa trabaho, wala naman kaming problema kay Dep Michael. As long na walang nakafile na case sa iyo, mananatili ka sa barangay. Pero pag nakapag-file ng case, halimbawa may case siya, that's the time na ito-terminate namin siya.
Automatic yun. Terminated na ako.
Kaya niyo yan kasi nakikita ko pa rin na kahit sinasabi ni Dep Michael na wala siyang pagmamahal. Sinabi niya kanina, ikaw yung kauna ng babae. So, hindi mawawala yun. Ano na lang yan eh, galit, sama ng loob, ang umiiral. Pero nandun pa rin yun. May pagmamahal pa rin. Hindi yan totally mawawala. Ayaw lang aminin ni Dep Michael. Pero nakikita ko yun. Eh sana, maging maayos na nga yung pagsasama niyo. Maunti-unti niyo maayos.
Hello po, Idol Raffy. Salamat po at sinamahan niyo po ako sa barangay para makausap yung asawa ko at para maayos din po kung ano yung naging problema. At titigilan na din po daw niya yung pakikipagkita sa babae niya. Pero pag hindi po siya tumupad doon sa naging pangako niya sa akin, idediretso ko na po yung kaso ko para laban sa kanya. Thank you po, Idol.